Hello mga kawigel!
Hello mga kawigel! So,
So, yun po.
Yun po.
so yun po. Honey Best, ano to? Menu?
Ang menu po ngayong gabi ay sinigang na bulalo at pritong G G
Bulo.
Gigi.
So, yun.
galunggong.
Tapos meron po tayo rito
Toyo mansi.
Kalamansi. Mm-mm.
toyomansi. So, sana mainit pa, no?
Mm-hmm.
So, bago tayo magsimula, pray muna tayo, ha? Ama, maraming maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw na ito at maraming maraming salamat din po sa mga viewers po namin na patuloy po at walang sawang sumasabay po sa amin sa pagkain. Sana po lagi po sila may makain sa araw-araw, gayon din po mga O F W, mga pamilya po nila sa Pilipinas. Saka po sa mga may sakit po, sana mapagaling niyo na po sila. At sana maging maayos na po ang uh, kalagayan ng mga nasalanta po ng Taal Volcano. Maraming maraming salamat po. Ama, ito, ito po yung samantalahin ko sa inyo po. Ito ang nakasource na namin napagligtas. Amen. So yun.
Ah, let's
Let's!
Fight!
fight!
Yun.
Yan, no?
Dun, dun, dun.
Yun, oh.
Yun, no?
Tanggalin mo ito. Na, sabaw yan, sabaw. Hanggat mainit-init pa, baka mamaya, ano na to, puro sebo na naman to. Ito, mahirap nga lang sa ano eh, sa bulalo kapag lumamig, talagang masebo ho.
Bulalo.
Kaya kailangan paspasan eh, siyempre eh. Sama mo yung setup po natin dito, medyo matagal pa, matagal ho, kaya madalian ho kami, mabilisan.
Hmm.
Kasi nga yung ano,
Oh, mainit pa.
ni, yung, paano yung mga laman yon?
Ay, di, eto. Teka lang, ha.
Ito po, ano, galunggong. Galunggong na, malaking galunggong to eh. Ay, mag-ingat ka sa tinik ha.
Mm.
Tayo.
Uh-huh.
Okay, okay, subo muna tayo.
Huwag natin.
Subo muna, subo, subo.
Subo muna natin tayo.
Ayan. Sarap.
Yan, salo-salo ulit tayo. Mga nagsusulo po dyan, salo-salo ulit tayo sa, ano,
Kain po tayo.
Kain po.
sa isang habagkainan po.
Pasensya na ni.
Kuhanin ko na nga to.
Yan nga, kunin ko na.
Bahala na. Ako po, Jesus Maria Joseph. Ayun, mainit-init pa.
Wow!
Wow!
Ay, nahulog.
Nahulog.
Nahulog?
Ah, hindi.
Ay, grabe ho, oh. Pero malambot na malambot ho siya.
Dito na lang, mainit. <laughs> Tapos,
Yan ang kagandahan sa malambot po. Kasi mga gate talaga makakain nyo.
Yung ano tayo, utak. Ay, utak ba yun?
Mm-mm, ayan, utak.
ayan.
Bulalo lang may utak eh. <laughs> Ay no, grabe ho, ang lambot to. Ako sana hindi naman ako maapektuhan dito. Ayan na kami, mga ano rin dyan. Yan, oh.
Yan po, oh. Ano yan? Gatel.
Grabe to. Oh, ang init. Ayan oh, lambot po.
Ito muna natin.
Ah, init.
And, ah, buto. Buto siya. Ayan.
Sige, kuha ng mga laman na, ni. Ah, mainit na, mainit.
Kuha ko na kita. Ito, mga. Ayan.
Hmm, init. Ikaw, ni, ano gusto?
Ikaw, meron ka na.
Hindi, hindi, okay lang ako, okay lang ako.
Ito na lang sa akin. So,
Oh, unang subo po. Eto, oh. <laughs> Ito yung subo ko.
Akin, ulo ng
buto.
Mainit niya. Mm. Ito po. Mm, subo na tayo. Ang init eh.
unang subo.
Unang subo.
Init. Oh.
Mm.
Lambot.
Mm.
Wow.
Oh, go.
Oh.
Kain po tayo.
Yung gatel niya niyo, yung gatel niya sa mga ganun, kapag malambot, para rin, parang pakiramdam ko, ang lasa yung doon din sa loob eh.
Yung utak.
Parang utak din oh.
Yes. Ito na ko. Gusto mo try yung gatel?
Thank you.
Sobrang lambot.
Uy, lumalamig na yung sabaw.
Yung favorite part ko.
Ang sarap. Ang sarap no, tim-, ano no, ban-, ano lang yung, yung tama-tama yung asim niya no.
Yes.
Hap.
Ah, malamig na po. Malamig agad oh, lumalamig na agad.
Wow.
Kailangan to, mabilisan ang kain nito. <laughs>
Yung itlog.
Grabe yung mga ano po. Yan ang namimiss din minsan ng ano.
Ayan po yung laman.
Mm.
Ayan.
Nung ulo ng galunggong.
Ayan lang laman.
Tok-batok na naman tayo ah. Bahay pa nakakuha ko marami sila.
Yun, eto pa ni mga sili. Ayan.
Sige, sige.
Kain na na.
Yan po, galit-galit muna tayo.
Favorite.
<laughs> Ayun ang ano oh.
Favorite mo yan siya, di ba?
Mm.
Sinigang.
Ulo.
Mm.
Bulalo pa. Sarap.
Mm.
Init.
Kapit.
Habang mainit pa, kailangan natin lantakan.
Sobrang lambot. Ang bulalo kasi talaga pag pinalambot nyo, sobrang sarap. Ilang oras to niya. <laughs>
<laughs> Sa totoo lang po. <laughs> Nakatulugan po namin. <laughs>
Kaya
Mm. Buti na lang po naagapan pa rin po kahit papano.
Sa tagal eh, nakakatulog po kami eh. <laughs> Buti na lang at ano, na-recover agad. Hmm, mabaha. Hmm. Lambot.
Pagpasok po ng mga anak namin sa bahay, hmm, amoy burger. <laughs>
Nakapasok at nakauwi na po kami.
Amoy burger daw. Ibig sabihin may mantika.
Ano, ano eh, muntik ka ng tuyuan ah.
<laughs> Nagpiprito na. Mm. Combination.
Mm-mm.
Ang anghang.
Grabe to, ngayon lang ulit ako nakakain ng ganito.
Konti lang na. Jutay lang, jutay.
Ito gagandahan, no?
Try ko nga rin.
Nagme-melt talaga, orange ano.
Mm.
Wow.
Kuha kasi kayo doon, madami doon.
Sana all.
Mm.
Ito na ko.
Apa.
Ito oh.
Grabe oh.
Saan ba ito?
Nagre-rubberize.
Ito na ko.
Apa. Gulay kung gulay.
Parang jelly.
Parang
Sarap.
sobrang lambot.
Mm-mm. Ay, mga gulay ha.
Parang ano, kaano niya yung tenga ko. Yung parang, ano to? Kasing lambot niya.
Sarap.
Anghang. Anghang nay.
Hindi.
Anghang po sa akin. <laughs>
Hmm, siguraduhin nyo lang ho na may exercise kayo mabuti kung ito titirahin nyo. <laughs> Pero nalaman ko sa kanila yung loob pala, no? Good ano pala siya, no? Hindi pala siya bad cholesterol na sabi nila, di ba? Mga kasabi rin ng kabigil sa atin. Kaya sabi ko nga, pwede ka na palang kumain niya.
Kasi pinagbabawalan, ano. Pero wag naman po, sobra. Ako. <laughs>
Ito pala ano, masarap din siya sigang, no? Saga, uh, sigang, no?
Yung galunggong.
Di ba nila, mga, actually, yung mga luto niya, puro nilaga lang.
Mm-mm.
Ito pala masarap din, no? Sigang ho, testing niya masarap po.
Wow. Ito po, oh.
Gapal yan eh.
Sige na.
Oh.
Ganun, baka hindi pwede sa'yo.
Oo nga.
So, sobrang lambot kasi, ang sarap.
Thank you po. Oh.
Excuse me po.
Baka yung gulay, oh.
Po.
Mm.
Yeah.
Ang sarap sana sabaw kung ano, sobrang sobrang init na.
Gulay. Mm-mm. Medyo malamig na.
Medyo malamig na ako ng konti.
Gulay.
Kaya yung laman, pinapaspasan ko kasi pag ito lumamig, di ko na makakain to.
Sesebo na.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yan po, yan po yung gutter niya. Kapag ano ko po, pinusil kong ganyan, talagang babaksak ko eh.
Mm.
Ako po.
Pwedeng pwede sa sinigang.
Sarap parang combination to ano, no? Itong ating galunggong ho.
Mm-mm.
Sa sinigang na bulalo. Sarap. Hindi pwede rito, atay-atay ang kain. Magsisebo, wala na. Pag nagsisebo, hindi na kayo mag-enjoy. Kaya kailangan to talaga to sa ano, yung patuloy na, yung tuloy-tuloy yung ano, no?
Mm-mm.
Yung init sana. Mm.
Oh, tanggal sa buto.
Ayun.
Tingnan mo.
Dire-diretso yung apoy.
Hmm.
Mas namiss ko isda eh.
Ah, kumusta po kayo? Tiyak na masarap po yung pagkain nyo ngayon. Salo-salo po tayo.
May nakikita ko dyan niya.
Hmm?
Oh, lumalabas na oh.
Hmm?
Sa buto.
Ay, oo. Mamaya yan eh, mamaya.
Mm.
Sarap talaga ng galunggong.
Ah, pwede sa'yo ito, Nino. Pero ito, mga nasa lapag, sobrang lambot ito. Ang sarap talaga para siyang
Ano na ako, ang tawag doon?
nasa utak na yan.
Ah, sulit na yung labas eh. Pero pag matigas po nako, sayang yung, yung mga nasa labas.
Mm-hmm. At talaga maiinis ka talaga sa bulalo kapag ano, matigas. Ito, tama talaga maganda. Tama-tama na, no? Yung kinakamay nyo lang ganyan, nasisimot nyo hanggang butong-buto.
Mm-mm.
Ano? Yung mga gatel niya. Sobrang sarap.
Ito pa nak isda ah.
Apa.
Hmm. Grabe. Ayan na, lumalamig na.
Mm, kaya ako binaspasan ko eh.
Maano na yung bibig ko.
Ang mainit pa yung buto, buto eh. <laughs>
Grabe, ang laki pa na.
Mm.
But, ang laki ng buto.
Bawin ko na lang bukas, hindi na ako kakain ng isang <laughs> araw.
Mm. Ako din.
Isa lang naman itong bulalo eh. Sa isang buwan. <laughs> Kasi sobrang sarap po talaga. Kaya, hindi nyo rin maano eh, matanggihan. Wala na, simot na. Yung mga gatel pa eh.
Ito pa oh. Hindi ko lang makuha.
Isang kamay lang gamit ko eh. Oh. Nakuha ko lahat eh, hanggang dulo.
Kaka-lip gloss na ako.
Oo nga eh.
Ito lang yung ano, pag, pag bulalo, hindi kayo mamamantikang pagkain. Kapag maghuhugas, ay, Diyos ko.
Oh, mahirap oh.
Mm-mm.
Lalo na pag alam yung Tupperware, ay ko. Pag nakakita ako ng ganun po sa sa lababo, ay, mas gustuin ko pang maghugas ng sampung plato kaysa sa isang Tupperware.
Ano kasi?
May technical knowledge yan eh.
Yes. Kaya lang, mainit, mainit sa kamay. Kailangan talaga mainit. Kasi pag yung maligamgam po, naalog ko po yung Tupperware na may tubig na mainit at may sabon.
Sorry.
Naku. Hindi ko na sabay sa kanin. Ang hirap nito pag wala sa kanin. Sobrang lasa nito eh.
Ito!
Hindi, ito sa'yo oh.
Ayoko!
Di, di ba okay lang sa'yo sabi?
<laughs> May takot pa rin. <laughs> Eh, hindi naman ako konti lang.
Di ba sabi nila? Yun. Oh, ang dami oh.
Eto niya, kanin. Hindi nga masarap.
Kala ko yun na yun.
Ayun pa oh.
Bigay mo sa tatay.
Nakuha.
Sarap yan.
Ito ko sa mga ka-wiggle. Marami pa ho eh. Nandun pa sa loob. Subo tayo. <laughs> Good cholesterol pala ito. Lalo na raw yung black mas maganda sa katawan, no?
Mm-mm.
Sabi nila. Eh, di ba ang dami may takot dito sa buta?
Mm-mm.
Hindi pa sa atin pinaliwanag, no?
Oo, kung bakit. Try ko pa ulit basahin yun.
Sabi ko, tapos pinitingnan nga natin. Totoo nga, no? Sarap ng sarap.
Makakasili na rin ako. Masarap siya, maanghang.
Ang masama siguro itong mga gatel, no? Pero hindi, collagen dito. Collagen. Anong masama? <laughs>
Masama kung araw-araw.
Dami pa ron eh. Hindi ko maano. Lagi may panundot ako. Yung pa, oh.
Kasya ba to? Kasya to?
Bare, eh, bare. Ako na. Asan? Yung, ano, ay, pala sa akin eh. Ang ingay nun, no? Ay, laman to yan, no? Tignan nyo. Sobrang lambot na. Okay na ako sa gatel. Ang dami ko na nakain gatel.
Grabe.
Uh, lalim. Ay, wala na. Konti na nakuha ko.
Mm.
Lalim niya, oh. Yan pa isa, oh.
Oh my God. <laughs>
Pati ito, sobrang lasa talaga niya. No? Kahit hindi siya.
Hindi pala talaga pwedeng walang kanin.
Oo, na sobrang lasa. Yan ang binabayaran dyan eh. Sa bulalo, yan talaga hinahanap nila. Kaya kapag lumabas yan dyan sa ano, sa sobrang, sa sobrang, yung sa sobrang pagkakalaga at lumabas, oh,
Papakin mo na lang.
Wala na.
wala, hindi mo masama makakita, natutunaw yan sa, sa ano. Yan po. Huling kagat. <laughs>
Sarap.
Mm.
Papakin mo na lang. Para. Grabe.
Solved na solved.
So delicious.
Dami pa oh. Grabe no, may.
Sulit.
Sulit talaga.
Ano ba ito? Wala nang laman, oh.
Tapos inuman niya ng soft drinks.
Straw.
Natunaw na.
Wala na siyang laman.
May painom nga. <laughs>
Mm.
Init, init, init.
Grabe.
Oh, jelly.
Kailangan kain lang kayo dyan.
Ayun, no, Richard.
Mm. Mm.
Yung utak yan, utak.
Mm. Mm.
Gulat naman ako sa dalawang to.
Tak yan.
Yan, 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 yan.
Yan yun.
Mm. Sarap. Lambot.
Grabe po. Super duper. Mm.
Ayun, inom ako ng malamig na tubig. Tsaka na, na ano na yan.
<laughs> Wala na. <laughs> Game over na.
Game over na.
Ubo ng lambot.
Anak, ito ang ano. Ito.
Dat ang ano dito, tsaa, no?
Mm-mm.
Mm.
Mainit na tsaa.
Mamaya. Ito pong plato ko, yung hindi na, na anuhan ng kamay, sebo na agad.
Ah, sige po, shoutout po tayo.
Shout out time!
Shoutout po.
Shout out po!
Ayun.
Yan. Huwag niyo nga po palang kalimutan, sa gusto mo pong magpa-shoutout, ay ilagay niyo po sa comment ang
Hashtag, sino si Richard at yung pangalan po na gusto niyo maipa-shoutout.
Yes. Yan po. Simulan na po natin. Shout out Joms Chiron. Hello po. Michael Constantino, shout out.
Shoutout po.
Mike Cello Kauyo, hello po. Wapi Mamuntok, shout out Althea Carla and K J Banning. Shout out Mika Hubila, hello po. Akol Marie, Col Marie, Bullet Pascual, hello po. Ivan Lawrence, Nabizaga, Nabisaga family from Cebu, hello po.
Hello po.
Wala po.
Jonathan S. Lopez, shout out kay Ronald Sequino ng L B C Pag-asa Branch, hello po.
Hello po.
Kalokohan ni Kuya Bebe, hello po, shout out. Beboy Cable, Evangelina Lorenzo, shout out sa anak niya si E B Ye at Jason, Ibay or Ibay.
Hello po.
My travels na and food videos.
Wala po.
Thank you po sa information na yung patungkol sa crab na hindi kinakain nga raw yung ano kasi nakatira siya sa fish, uh, sa palaisdaan, hindi raw kinakain yung labas.
Mm.
Mm.
Yeah.
Ay, yung isa nagsabi na hindi kinakain.
Mm-mm.
Pero yung iba nagsabi kinakain, di ba?
Pero sa kanya, lumaki siya sa palaisdaan, hindi raw, oo.
Na hindi kinakain niya. Eh, kahit, mm, sige.
Maaaring yung iba kung, kung kinakain.
Kami rin eh. Ako rin eh. Makaya ko na hindi, hindi rin kinakain yun. Sabi, yun na sabi niya.
Oh, yun.
Kaya kay mama nung narinig ko masabi kinakain, diba sabi niya.
Okay. Ah, Cats Vlog, shout out Von Von Eagle.
Hello po.
Hello po. First Joseph Gaming. Yan po yung mga laging nauuna sa ating pag-upload ng video. Si Joseph Gaming and Ligaya, hello po.
Gulay ito.
Hello po.
Jewel Learn Ren J.
Opo.
Jonard Lee. Ja- Jewel P. Hello po. Ading Nuestro, hello po. Precious Ursibia.
Wala na.
Ana Punsalan, Loli Loli, Asia Awayan, Bangsamoro Bautista, hello po.
Hello po.
Hello po.
May Reyes, shout out Tres family from Olongapo City. Kimberly Romano, maraming salamat po.
Hello po.
Jenny V. Bitancol, shout out sa asawa niya, si June Bitancol.
Ano?
Ah, si Helen Beck po, shout out daw and happy birthday, Johanna ba- Baumgarten sa February eight.
Hello po.
Happy birthday!
Hello po. Happy birthday.
Happy birthday. Ay, welcome back nga pala kay Ma'am Helen Beck.
Yes.
Welcome back po.
Welcome
Hello po.
Matagal-tagal na wala si Helen, si Ma'am Helen Beck.
back po.
Yes.
Mm-hmm.
Raquel Onozuka Channel, hello po. Ram Jordan from Taguig, hello. James Lloyd Cangas, ingat po sa trabaho niya from Davao City.
Hello po.
Hello po.
Shout out Dalisay Clyzel, shout out from Naujan, Oriental Mindoro. Di Makulangan Dalisay from Samarita Family at Kinaresti Dalisay at Remson Lauresta Samarita, Jefferson de la Cruz, Johan Carmanukduk, shout out Dikdaw Family, Christine Intacto, hello po.
Hello po. Hello po.
Po.
Miss Channel P H, shout out and the whole family Mendoza from Mabini, Batangas, hello po.
Yeah.
Hello po.
Hello po.
Quen and the Keegan, shout out kay Baby Stanley Ace, and shout out Just and Friends.
Hello po.
Hello po.
Hello po. Ayan po. Natapos na naman po yung napakasarap na mukbang po natin. Salamat po tayo sa Diyos. Salamat po tayo kay Honey Bess. <laughs> Salamat Honey Bess sa mga pag pagkahanda mo ngayon, ngayong araw na to.
Thank you rin.
Ito po.
At maraming maraming salamat po sa patuloy niyo po na paniniwala sa channel po natin at uh, patuloy po na pagsalo po sa isang hapagkainan. Maraming maraming salamat po mga kawigil. So mababa na ho yung video natin, kaya alam na po guys, so, kaya alam na. Kaya bigla na lang mawawala.
Kung nagustuhan niyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.